I support the stand of the Dutertes. Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang.
Kung babalikan nga ang emosyonal na pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte nitong linggo, malalaman mo kung sinong tinutukoy ni dating Congressman Arnie Teves ng ikatlong distrito ng Negros Oriental sa sinabi niyang ito. Linggo ng gabi nang isinagawa ang isang prayer rally sa Davao City. Dito, dumalo ang lahat ng tutol sa kontrobersyal na People's Initiative na nagsusulong ng pagbabago sa ating saligang batas. Sa kanyang social media account, nanindigan si Teves na hindi rin for sale ang mga taga-Negros, kasabay ng paghikayat sa mga nabayaran kapalit ng kanilang mga pirma na agad itong bawiin. Nagpahaging rin si Teves sa mga nasa posisyon na kesa raw mamulitika ay bakit hindi nila tupagin ang sikmura ng mga Pilipino na patuloy na nahihirapan dahil sa mataas pa ring presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo.
Habang nangyayari ito lahat, ang dami sa ating mga opisyal nagpapasarap ng buhay. Pabiyahe-biyahe, pa New York, New York, pa Europe, Europe, gamit pa at gastos ang milyon-milyong pera ng taong bayan. Papaabutin pa ba natin to ng 6 years na magtiis tayo ng ganito?
Ang mga pahayag na ito ni Teves ay nag-ugat nga sa iba't ibang isyong kinakaharap ngayon ng pamahalaan, kabilang na ang PI. Nanawagan naman si Teves sa AFP at PNP na protektahan ang mga Pilipino at ang saligang batas gaya ng dating pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.